Baka mamaya, sa'yo wala na kayo pero sa kanya, kayo pa. Tsaka Brad, may anak kayo, tatlong taon.
Tsaka hindi naman sila kasal ng babae eh. Anong problema doon? Wala namang problema doon ha. Para sa akin, wala akong nakikita any problem doon.
Hindi kasal, okay lang sa'yo. So, ibig sabihin, kung ikaw nasa kalagayan nung mag-ina niya, ikaw yung nanay, porke hindi kayo kasal, okay lang na iwanan ka nang walang maayos na closure. Brad, mahirap yung ano, pinapasok mo. Matindi karma niyan. Pwedeng kayanin mo yung karma sa ano sa partner mo, pero yung karma mo sa pagiging tatay mo sa anak mo, Brad, mabigat yan.
Ah, Nay.
Hmm.
Di ba may naikwento ako sa'yo ng nakaraan? Yung nanliligaw po sa akin.
Oh.
Eh, gusto daw dumaan dito para makilala na din kayo ni tatay.
Ah, talaga? Eh, taga saan ba yan, anak?
Taga Manila po, ma.
Teka, binata ba yan?
Ah, actually, Nay, may anak po eh.
Oh, may anak? Bakit? Asa yung nanay nun?
Eh, yung sabi niya, nagkakalabuan na daw sila.
Nagkakalabuan? Bakit daw?
Eh, toxic daw yung babae eh. Tsaka, pinapahiya siya sa mga tao.
Naku, toxic. Ang pangit sa buhay yung ganyan, anak. Pangit kasama sa buhay yung ganyan, toxic, tas namamahiya. Tsaka, yung mga ganyan klaseng babae, paano mo ihaharap sa ibang tao yan? Ganyan ang pag-uugali. Naku, pangit yan, anak. Pangit yan.
Oh, sige na, ma. P P M ko na lang po.
O sige, sabihan mo na lang ako ha, pag papunta na.
Ah, sige, ma.
Eh, ilang taon na ba yung anak mo?
Um, three years old po.
Ah, tatlong taon.
Opo.
Oh, ito na pala yung papa mo, M J.
Ay.
Oh.
Oh, si Alfred.
Magandang gabi po. Ito. Bless po.
Sino? Sino?
Mm, boyfriend ni M J.
Boyfriend? Uy, ano meron?
Eh, andito siya, syempre, para gusto niya kasi formal na humarap sa ating dalawa.
Ah, hindi. Okay kung ganun. Taga saan ka, Brad?
Eh, taga-Pasay po.
Ah, layo ah. Kailan pa kayo ni M J?
Mag-iisang buwan na po.
Isang buwan. Eh, alam mo naman na dalaga yung anak ko, di ba? Ito, diretsahan tanong na agad para ano. Binata ka ba?
May, may nakalibin po ako, pero wala na rin po eh.
Ah, eh, kailan pa?
Oh, pa, nagkalabuan kasi sila eh. Pangit kasi ugali ng babae.
Pangit ugali. May anak ka?
Ilang taon?
Eh, tatlong taon po.
Tatlong taon. Eh, yun nga, yung tanong ko, kailan kayo nagkahiwalay?
Eh, nagkakalabuan nga ni. Kasi nga daw, toxic nga daw kasama yung babae. Biruin mo ha, aalis kayo, lalabas kayo. Tapos ipapahiya ka rin sa harapan. O di yun.
Kaya nga, hindi ko tinatanong yung reason. Ang tinatanong ko kung kailan nagkahiwalay. Matagal na ba? Taon na ba? Dalawang taon? O baka kahapon lang?
Eh, sir, medyo bago lang po eh. Pero sinabi ko naman po sa kanya, sir, na ayoko na po. Kaya nga po ako dito ngayon eh.
Eh, kasi Brad, ganito eh. Baka mamaya, sa'yo wala na kayo pero sa kanya, kayo pa. Tsaka Brad, may anak kayo, tatlong taon. Eh, may mga magulang ka pa ba?
Ah, opo. Nandun lang po sila sa bahay.
Hindi ba sila gumigitna para maagapan sana? Kasi Brad, baby pa yung anak nyo. Dapat sa magulang mo, medyo gumagawa mo sila ng paraan kung maayos kayo, hindi. Kasi yun nga, baka mamaya, papasok ka sa anak ko, magka-problema tayo na matindi kung kailan kayo na. Yun pa naman yung mahigpit ko sinasabi sa anak ko.
Oh, eh bakit naman magkakaproblema silang dalawa?
Hindi mo ba naiisip? Siya lang nagsasabi na hiwalay sila. Eh, mula nung tinanong ko kanina, parang hindi na alam kung anong gagawin eh. Parang diskumpiyado na sa mga isasagot.
Tsaka hindi naman sila kasal ng babae eh. Anong problema doon? Wala namang problema doon ha. Para sa akin wala akong nakikitang any problem doon.
Hindi kasal, okay lang sa'yo. So, ibig sabihin, kung ikaw nasa kalagayan nung mag-ina niya, ikaw yung nanay, porke hindi kayo kasal, okay lang na iwanan ka nang walang maayos na closure.
Eh kung inayos niya yung ugali niya, eh di sana hindi siya iiwanan nito. Oh, eh hindi nga okay ang ugali.
Andun tayo, hindi okay ugali. May anak kasi sila. Dalaga tong anak mo. Baka nabibigla kayo.
Oh, eh ano naman, tsaka kawawa naman tong anak natin kung halimbawa maghihiwalay sila dahil lang doon.
Ba't kawawa? Isang buwan pa lang kawawa. Dalaga anak mo.
Eh mahal niya na si Alfred eh.
Isang buwan mahal? Ano nangyayari sa'yo? Alam mo ba sinasabi mo?
Hindi ko na-underestimate. Brad, huwag mo isipin na ano-ano kita. Gusto ko lang manigurado bilang ama. Kasi dito sa bahay na to, kahit anong tigas ng katwiran nito, pag nagka-problema ako rin yung aayos. So marami na nangyari sa buhay namin na mga maling desisyon na sa akin pumatak lahat ang problema at ako'y nai-stress. Kaya inaagapan ko na. Ulitin ko, Brad, dalaga yung anak ko. May anak kang isa, tatlong taon. Doon na lang tayo lumagay sa bata kahit hindi na doon sa kinakasama mo. Ngayon, kung ginagawa mo lang panakip butas yung anak ko or gusto mo lang tumawid dito para lang tuluyan ng hiwalayan ka ng babae, Brad, may balik yan. M J, babae ka rin. Huwag kang basta-basta pumapasok sa relasyon nang sabi-sabi niya lang. O baka mamaya naging problema niyo pa yung anak ko.
Eh teka, oo nga naman, baka mamaya yung anak ko naman yung naging problema. Kung bakit mo sinasabi nagkakalabuan na kayo nun.
Ako po, tita. Tito, hindi po.
Oh, hindi naman pala eh.
Hindi ako ano eh, hindi, hindi ako parang mabigat eh. Kasi kung magkakaroon ng boyfriend yung anak ko, eventually, naiwanan mo yung mag-ina mo, tatlong taon pala yung anak mo, tas hindi ka gumawa ng paraan para maayos kayo, hindi sa pinapangunahan ko, baka mangyari sa anak ko yun. Di ba? Kasi bago pala kayong hiwalay eh. Siguro okay lang kung sinabi mo sa akin, limang taon na kayong hiwalay eh. Walang problema kahit dali mo pa yung anak mo rito. Yung ganyan sitwasyon, Brad, parang alanganin ako eh. Parang confused ka pa sa sarili mo kung buo ba yung loob mo na nandito ka o parang may anxiety ako nakikita sa mukha mo na may iniisip ka dun sa mag-ina mo eh.
Teka, paano mo naman nasasabi na baka gawin niya sa anak natin? Eh, napakabait ng anak natin, oh.
Yun nga yung kinakatakot ko ni. Mabait yung anak natin. Ha, pakinggan mo ako maigi. Mabait yung anak natin kaya ako naninigurado. Baka mamaya, pag nandito na nga, tsaka ka magkagulo. Dahil siya mismo, hindi niya masabi ng direkta na talagang tanggap na ng babae na wala na sila.
Eh, toxic nga, kaya nga niya iniwan.
Hindi mo nga pwede ikatwiran yung toxic. Yung bata nga yung titignan natin. Kung hindi ginagawa ng pamilya ng paraan para maayos sila, tayo, pwede tayo mag-suggest.
Eh, naka, ilang salita na po ako sa kanya eh. Pero di ko po alam sa kanya kung bakit ayaw niya talagang kumalas eh.
No, tinan mo ba? Tinan mo, Brad. Sa'yo mismo nang galing, lumabas sa bibig mo. Narinig mo yung sinabi na.
Siya lang ang may alam na hiwalay sila. Yung nanay na anak niya, hindi. Ganito na lang, nak.
Teka, teka. Dapat naman kasi, iho, bago ka rin kasi pumunta dito sa anak ko, ikinilir mo muna yon, yung babae mo na yon. Kasi ganyan ka, pupunta ka rito, dapat clear ka na. Hindi may mga ganyan sabit-sabit ka pa, kahit hindi ka kasal. Naku ha, ibigyan mo kami ng stress dito sa pamilya namin.
Tingnan mo. O ngayon, kumabig ka. O.
O eh, gitna lang naman ako. Basta kung saan ang tama, doon ako.
Bigla kang gitna. O, di ba? Kung kanino pa naisip yan, dapat kanina pa wala na to rito. Alam mo naman ako eh.
Eh, malay ko ba dyan kasi, hindi pa naman siya nagkukwento kanina ng buo eh.
Sus, Mariosip ka. Di, ganito na lang, Brad. Siguro, hingi ko pasensya sa'yo bilang tao. Hindi ko rin masabi kung magiging kayo na anak ko o hindi. I-clear out mo muna yon. Brad, walang problema kung talagang matanggap ka ng anak ko. Brad, mahirap yung ano, pinapasok mo. Matindi karma niyan. Pwedeng kayanin mo yung karma sa ano sa partner mo, pero yung karma mo sa pagiging tatay mo sa anak mo, Brad, mabigat yan. Pag nabuntis mo yung anak ko tapos may problema sa kabila, kakayanin ba ng trabaho mo? Kakayanin mo yung sitwasyon? Ulitin ko, baka mamaya pag naging kayo na, tsaka maghabol na maghabol yung nanay ng anak mo. Ang gulo nun, ayoko ng ganun. Dalaga yung anak ko eh. Kahit siguro may limang anak to, pag gaganon sitwasyon mo na bago pa lang kayo naghiwalay tapos hindi tanggap nung kinakasama mo na hiwalay kayo, hindi ko papayagan. Napaka-toxic niyan talaga, real talk. Napakagulong buhay niyan.
Eh, ikaw ba, M J? Ano naman plano mo? Eh, hihintayin mo ba yan? O, ako, desisyon mo din yan.
Eh, Nay, tama naman po yung sinasabi ni tatay, tsaka naniniwala naman po ako sa kanya. Eh, tsaka bilang isang babae po, ang sakit naman po kung ako yung nasa kalagayan niya.
Hmm, tama naman pala eh. Eh, ikaw naman kasi, kasalanan mo, te. Tingnan mo, pati kami dito magkakagulo dahil sa'yo.
Huwag mo na sisihin. Wala na dapat sisihin. Brad, ganun na lang siguro. Siguro it, nasa sayo na kung paano may titik yung mga sinabi ko, pero isipin mo maigi. May anak kayo, tatlong taon. Kung ikaw yung ilalagay ko sa anak mo, ano mararamdaman mo? Inaagapan ko lang, Brad. Pero kung sinabi mo limang taon, apat na taon, okay, sige, wala problema. Pero bago pa lang, Brad eh.
Kung hindi ka naaawa dun sa partner mo, dahil toxic, dahil maraming ginawang mali, lagi kang pinapahiya ka mo, o talagang hindi karapat-dapat para sa'yo, doon ka sa anak mo maawa. Yung ganong ugali, kaya pang baguhin yun. Yung mga adik nga, nagbabago eh. Yung mga iba nakapatay ng tao, nagbabago. Yung pagiging toxic ng isang tao, pwede magbago yung Brad. Ha?
Sir, sige po. Pasensya na po ah. Mauna na po ako. Dita.
Okay, Brad. Ingat, ingat. Malayo pa biyahe mo. Go. Anak, magsasama ang loob sa akin, ha? Anak, ang mga lalaki kasi ngayon, ang daming drama. Ang daming sisiraan yung partner. Gagawin masama yung partner para lang makapasok sa bagong babae. Ang daming nananamantala. Yung iba pa dyan. May trabaho ko nung sa una. Tapos pag kayo na, ikaw pala gagastos sa kanya. Batugan. Huwag puro itsura, anak. Dapat yung may diskarte sa buhay. Kahit nagtitinda ng gulay ako talagang deserve, tapos walang ganong sabit, okay sa akin yun. Tsaka isipin mo na lang talaga yung mga ganong sitwasyon. Kung ikaw yung nasa kalagayan ng nanay ng anak nila, masakit yun. Ha?